Yo, what up guys? Chingo J. Dito tayo ngayon sa Bradis.
Wow.
Kain tayo ng buffet. Tara, samahan niyo ako. Dito kayo guys, kung gusto niyo, namimiss niyo yung mga lutong ano guys, oh. Ano to te? Fritada?
Menudo.
Minudo, tapos yun oh, beef, broccoli, tapos isda oh. Kompleto dito guys. Yun, may spaghetti. Sarap. Fritada. Tapos humba. Tara, kain. Guys, kain tayo guys. Ito yung ulam natin oh. Unlimited.
Kalataan ng pwesto.
Si ate pagod. May-ari.
Pagod si ate. <laughs> Tingnan mo yung sarili mo.
Katapos lang ba te?
Hindi, andun pa sa kabila, may party dun.
Ah.
Tapos yung dito, nagsiuwian na sila.
Iba pa yung doon?
Galing ng Pinas, pagdating trabaho. Oh.
Kakarating nyo lang?
Nung Wednesday ng gabi, tapos pasok
Diretso agad, trabaho?
Oo.
<laughs> Sakto yung pansit. Ay, spaghetti pala. Para na rin akong nag-Jollibee, guys. Dito guys, pag pumunta kayo dito, may bilyaran sila dito. Libre na yan pag kumain kayo dito guys. Yan, dito sa Bradis guys.